Ay, katawa, okay lang.
Hindi palagi, seryoso.
Seryoso. Mao ni mga
Mga kababayan.
trabaho sa OFW sa Taiwan. Tigsako sa tais kanding. Mga dumi sa kanding, isasako namin.
Kasi wala kaming pasok ngayon. Ito na lang.
Pag walang pasok, dito kami. Kasi yung company namin, pangit. Walang OT, walang overtime. Kaya hanap kami ng pang araw-araw namin.
Para-paraan.
Kahit mga gwapo dito, ito, number 1 pogi sa amin sa dorm, sa aming company, pero nagpa-part-time to. Masipag na bata to eh. Tingnan mo.
Ang lamig.
You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours.
Guys, kainin na. Pintang.
Eh, ito maganda yung ulam namin ngayon ka Foreign Life. Kakain muna kami. Mamaya babalik din kami. Ito yung binigay namin, dragon fruit at may mani pa, drinks. Ito, alagang-alaga kami sa nagpapatrabaho dito. Ito naman mga ka-foreign life, babalikan natin itong mga kambing na to. Ito, hindi ko masyadong alam yung breeding ng mga kanding dito eh. Yung back nila andun sa likuran. Pero hindi ko alam kung anong klaseng breeding to.
Yan, ito yung mga mukha. Malinis naman yung ano nila, mga mukha. Ito. Kunti lang yung ano nila, kambingan nila, maliit lang, parang pampamilya lang. Hindi to ano, hindi to malakihang negosyo ba. Parang kunti lang kasi yung alaga nila, pero sa sobrang tagal nang hindi nila nililinisan yung ano, dumi ng kanding. At ganito na ka ano, kapal yung dumi ng kanding na para ng bukid. At maraming salamat mga ka-Foreign Life sa panonood. At ito yung trabaho namin dito minsan kasi kapag ano, wala kaming pasok, naghahanap na lang kami ng ibang matatrabahuan para masulit naman yung trabaho namin dito sa Taiwan.
Sige man ngising din.
Para madagdagan naman yung sahod namin kahit unti-unti lang, may pang ano, pang allowance. Maganda na rin kapag magpupursige ka lang dito, may pera talaga. And please support my YouTube channel and Facebook page mga ka-Foreign Life.
Gaganon, okay kay kay.
At huwag naman sanang kalimutan ang pag-like and share.
Surot.
Thank you.
Ayun, surot.